Dolly and Friends!
Sobrang init sa tabing dagat. Tingnan mo, may sorbetes doon. Nagbenta ng sorbetes ang tinderong si Johnny sa mga babae. Ngunit napakaliit nito. May aparatong pampalaki si Tommy. Wow! Naging napakalaki ng sorbetes. Humingi pa si Dolly ng dagdag na sorbetes. Wow! Ang sorbetes ay naging malaki. Oh, ano ito? Si Dolly ay naging sobrang laki. Ngayon ay madali na niyang makakain ng sorbetes. Si Thorny, Dolly at ang Dragon ay nangisda gamit ang isang balsa. Yay! Nakahuli ng isda si Thorny. Binitawan ito ni Thorny na Hedgehog, ngunit biglang nagsimulang umalog ang balsa. Oo, sa tingin ko ay mga pating yata ito. Oh no! Ano na ang mangyayari ngayon? Isang balyena ang nagligtas sa mga magkaibigan. Kay buting balyena ito. Lumipad si Johnny sa tabing dagat sakay ang hot air balloon. Mukhang may isang kayamanan sa paligid dito. Ano yun? Oh, isang gagamba! Haha! Tinalo ito ni Johnny! At narito ang kahon ng kayamanan. Sinabi ito ni Johnny sa mga kaibigan, pero mukhang hindi sila naniniwala. Tinakot ni Dolly si Johnny gamit ang isang maliit na gagamba. <laughs>
Cold, cold, it is cold. Give me some to get it warm. My brain's freezing out. Cold, cold, it is cold. Hot, hot, it is hot. Put some water on the spot. My skin is on fire. Hot, hot, it is hot. Hot, hot, it is hot. Put some water on the spot. My mouth is on fire. Hot, hot, it is hot. Cold, cold, it is cold. Give me some to get it warm. Oh no, now it's hot. Hot, hot, it is hot.
Ang mga bata ay naglalaro ng bola sa tabing dagat. Oh no! Ang bola ay pumunta sa malayo. Ano bang kinakatakot ni Tommy? Oh, ano ba ang mga mata na iyan? Haha! Isang palaka! Pinagulong niya ang bola papunta sa mga magkaibigan. Salamat, palaka! Dumating ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Naghukay si Thorny sa buhangin. At ang mga batang babae ay nakaupo sa ilalim ng payong. Ano ang ginagawa ni Thorny? Parang may pinapatayo siya. Wow! Isa itong dinosaur! Sinabi ni Panda na ito ay napakaliit.
Wow! Tingnan mo kung gaano ito kalaki ngayon. Ano? Totoo ba ito? Si Tommy ay gumagawa ng kastilyong buhangin. Mukhang nawawala ang kabibi. Pinalamutian ni Dolly ng mga daisy ang kastilyo ni Tommy. Mukhang hindi nagustuhan ni Tommy ito ng husto. Andyan na si Thorny. Mukhang alam niya kung ano ang gagawin. Ang hedgehog ay nagtayo ng bahay na gawa sa buhangin para kay Dolly. Ang batang babae ay nagdekorasyon ng maganda. Si Panda, Dolly at Tommy ay naghahanap ng kayamanan sa tabing dagat. Biglang lumitaw ang mga kalansay. Ang mangkukulam ay lumabas sa kuweba at inutusan ang mga kalansay na umatake. Ang mga magkaibigan ay gumawa ng isang plano. Mukhang may magandang ideya na naman si Tommy. Haha! Ang mga kalansay ay natakot sa palaka. Nagpasya ang mga bata na pumasok sa kuweba, pero hindi nagtagumpay. Ang mga bata ay tumatakbo sa isang lugar. Anong ginagawa ng mangkukulam? Mukhang gumagawa siya ng isang uri ng inumin. Nakuha ng mga lalaki ang kaldero.
Gustong subukan ni Dolly ang inumin. Dolly, paano mo ginawa ito? Gusto rin ni Tommy. Tommy, naging mabilis ka. Hindi rin tinanggihan ni Panda ang inumin. Naging malakas siya. Wow! Ang mga bata ay naging mga superhero. Lumapit ang mga magkaibigan sa kuweba. Narito na naman ang mga kalansay na iyon. Nalito ni Tommy ang mga kalansay. Oh no! Pinakawalan ng mangkukulam ang mga multo. Mahusay ang ginawa ni Dolly sa kanila. Isang bangungot. Pinuno ng mangkukulam ang kuweba ng bato. Madaling inalis ni Panda ang balakid sa landas. Nakahanap ang mga bata ng isang kahon. Ang galing! Naglalaro ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Nakatulog si Tommy. Parang may gagawin ng mga batang babae. Haha! Naging alimango si Tommy. Gusto ni Dolly na palitan din siya ni Panda. Tinawag ni Panda si Thorny para palitan siya. Si Panda ay naging isang bituin. Yay! Si Dolly at Tommy ay nagtatayo ng kastilyong buhangin. Wow! Isang bote! Ano ang nasa loob? Binuksan ni Dolly ang bote. Isang mapa!
Mukhang kailangan nating maghukay dito. Wow! Nakahukay ng kahon ang mga magkaibigan. Ano ang laman nito? Mga sombrero ng pirata! Kahanga-hanga!
Going higher!
Oh, Tommy! Every time it's the same trouble! What?
Huh?
Huh? What's this?
Hey, we're waiting for you, Dolly.
Huh?
Oh, what's this?
Huh?
Wow! A cave full of crystals.
Huh? Hi, Tommy. How's it going?
Nice! Looks like they'll never end.
Good job, Tommy. Put them to the rest.
Oh, a green one! What the? Come on, stop it!
Huh?
Don't touch the green crystals!
Ah!
Ah, we're cubic!
We're cubic now. What are we gonna do?
No panic, I know who can help us. Let's go!
Please help us!
Who are you?
I'm Panda. I'm Dolly. I'm Tommy.
What? At ease.
Ouch!
Oh, it's truly you.
Look, we found it in the cave, and then we became cubic.
Skibbity bobbity boo. Huh? Look, you need this blue crystal.
Ah, looks so scary.
Do you want to stay cubic forever?
No, no!
Huh? Come on, jump into the portal.
I see it! A blue crystal! Huh? Ah! Run! Ah! Tommy, catch it! Dolly, catch it!
Oh, why so long?
Watch out! The slugs!
What the? Can't you live a single day without incidents? Hopefully, I know what we should do. The book. You need 5 green crystals to open new portal. Then lure the slug into the portal and voila, problem solved.
Why can't you just open the portal with your staff?
Because we have a giant slug here. It needs a giant portal.
But how can we lure the slug?
Turn on imagination, that's all. Now go away. I can't mess with you all day. Come on, go, go.
Huh. Well, hopefully we have a single slug. Sure, he's single. Let's make him Mrs. Slug to lure him in the portal. <laughs> Oh, no. <laughs> Hold still. I'm not really sure if this is a good idea. You look pretty. Take care of the slug and we'll take care of the crystals. Okay. <gasps> I see one! Me too! Are you done there? Huh, let's finish this. Ah.
Phew, what an adventure. Huh?
May trumpeta si Dolly. Kumusta, Tommy? Tingnan mo kung anong tubo meron si Dolly. Oh, tinakot ni Dolly si Tommy. Uy, Thorny! Tingnan kung paano hinipa ni Dolly ang trumpeta niya. Oh, mukhang masama ang loob ni Thorny. Kumusta, mangkukulam? Baka magustuhan mo ang trumpeta ni Dolly. Hindi? Nakakahiya. Oh, ang mga paru-paro ay lumipad para makinig sa laro. <laughs> Si Dolly at Thorny ay kumakain ng candy habang pauwi. Kumusta, Tommy? Oh no, anong nangyari kay Tommy? Masakit ang ngipin ni Tommy at hindi makakain ng candy. Gustong tulungan ni Dolly si Tommy na bunutin ang masakit na ngipin. Hindi nga, hindi pa handa si Tommy para dito. Sige, maaari mong itali ang sinulid sa ngipin. Isa, dalawa, hila! At hindi na masakit ang ngipin. Si Thorny, Dolly at Panda ay naglalakad sa hardin. Oh, ano ito? Isang multo? Takutin natin si Tatay? Oh, ikaw ba yan, Panda? Hindi kita nakilala. Kumuha ng ilang candy at ibahagi ito kina Dolly at Thorny. Takutin natin ang mangkukulam.
Oh, isa itong totoong multo. Oh, ang pilyong mangkukulam na ito. <laughs> Si Thorny, Dolly at Tommy ay gustong gumawa ng barko. Handa na ang barko. Maglakbay tayo. Anong dapat nating gawin? Ayaw maglayag ng barko. Dragon, tulungan mo kami. Yay! Naglalayag kami. Oh, talon iyan. Baka mahulog tayo. Buti na lang nailigtas ni Papa Dragon ang lahat. Naglalaro ng football sina Thorny at Tommy. Oh no! Ang bola ay naipit sa puno. Ano ang dapat nating gawin? May ideya si Tommy. Thorny, tumayo ka sa mga balikat ko at kunin ang bola. Oh, nahulog sila. Alam ni Thorny ang gagawin. Oh no, masyadong maikli ang hagdan. Dragon, tulungan mo kaming makuha ang bola. Yay! Ang mangkukulam ay nagpapakita ng salamangka kay Dolly at sa kanyang mga kaibigan. Wow! Pwede ba niyang palakihin ang sasakyan ni Thorny? Kahanga-hanga! Pasakayin mo kami sa kotse mo, Thorny. Oh no! Lumiit ang kotse.
Okay lang, nakakapanabik din ang paglalaro ng maliit na kotse. Dumating sina Dolly, Panda at Baby Dragon sa aralin sa Mahika kasama ang mangkukulam. Ang gagandang mga bola. Pero walang malinaw. Ang mga aklat na ito ay dapat makatulong sa iyo. Oh, kinain na ni Baby Dragon ang libro. Dolly, kainin mo na rin ang sa akin. Dolly, kainin mo na rin ang sa akin. Yan ay napakasama. Baka mas mabuti na magbasa ng mga libro kaysa kainin ang mga ito. Nakakuha ng package ang mangkukulam. Anong meron sa loob? Isang walis. Ngayon ay matututong lumipad sina Dolly, Thorny at Dragon gamit ang walis. Oh, umupo si Thorny sa kanyang walis at lumipad. Pigilan mo siya! Buti pa, turuan tayo ng mangkukulam kung paano lumipad gamit ang walis. <laughs>